Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga daw po ang San Antonio Spurs sa kanilang rookie. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang paraan para makuha ng Los Angeles Lakers si Nikola Vucevic sa Chicago Bulls ngayong off-season. Bukod mga katrops, sa dalawang bagong veterano na kinuha ng San Antonio Spurs sa trade market at free agency na si Chris Paul at Harrison Barnes na parehong may kakayahan magtala ng malalaking puntos at gumawa ng mga magagandang plays sa mga crucial minutes ay meron pa nga silang isang bagong player na tutulong sa kanilang batang superstar na si Victor Wembanyama. At ito nga ay walang iba kundi ang kanilang rookie na si Stephon Castle. Yes, napatunayan na nga po nito na handa siyang mag-ambag sa kanilang team sa darating na season matapos ang kanyang magagandang performance sa kanilang mga laro sa Summer League. Ipinakita lang naman nga niya dito na kung gaano kalalim ang kanyang offensive skill sa pagkakaroon niya ng desenteng shooting sa three-point line, mid-range at sa kakayahan niya na sumalaksak sa ilalim ng basket at kumuha ng mga and one plays. Kaya mismong mga analyst na nga ang nagsabi ngayon na sapat na nga ang mga bagong players ng Spurs para maging isa na silang ganap na contender sa Western Conference. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang paraan para makuha ng Los Angeles Lakers si Nikola Vucevic sa Chicago Bulls ngayong off-season. Napag-usapan pa lang nga natin na mga katrops, noong nakaraang araw na hindi pere naman tapos ang Los Angeles Lakers sa pakikipag-usap sa ibang mga kupunan ngayong off-season. At isa nga sa mga teams na kinakausap nila ngayon patungkol sa trade ay ang Chicago Bulls na isa pa rin sa mga seller sa trade market sa dami ng mga players inaalok nila sa ibang kupunan ng mga nagdaang araw. At sa kabutihang palad nga po ay narito pa rin naman nga daw po ang isa sa mga target na player ng Lakers na si Nikola Vucevic na plano na rin naman ng e-trade ng Bulls sa lalong madaling panahon. Ayon pa nga sa ibinulgar ng Bleacher Report, maaari na nga daw pong i-offer ng Los Angeles Lakers sa front office ng Chicago ang kanilang mga players na sina Christian Wood, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at dalawang future first-round pick upang masungkit lamang nila si Nikola Vucevic na magagamit nga po nila kahit papano bilang kanilang starting center next season na siyang aalalay kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt lalong-lalo na pagdating sa pagkuha ng rebound laban sa mga malalaking big man ng kanilang mga makakaharap. Sa katunayan, nag-a-average rin naman nga ito ng double-double na eighteen point five points at ten point five rebounds per game sa kanyang forty-eight point four percent shooting. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.